Ano? Isa pa. Isa pa, picture ko.
Harap ka. Wow, lalim ah.
Init gani. Isa pa.
Ayun bahay sa baba oh.
Hmm.
Ayan.
Ang taga dyan, dyan naglalaba yun na pinagawa ni Kuya Noli na ba, ng bahay doon.
Ah.
Tara!
Ay, yung planta oh.
More.
Nasa ilalim ng niyugan.
Tara. Tara. Tara na. Tara na. <laughs> Ah! Init! <laughs>
Abandonadong bahay.
Manchanis. <laughs> Abandonadong bahay.
Ayan, ayan.
May garden pa.
Oh, abandonado din yan.
<laughs> Abandonado din to.
Oo.
Ay, may mga aratilis pala dito.
Ayan. Oh, ng- ngayon mga kusina, malalaman niyo kung ano si kusina. Oh, ito. Ganito ang ginagawa niya. Nangunguha ng ano, bungang kahoy. Ayan. Ayan.
Masarap kasi ito.
Tingnan niyo mga kusina yung nilakad namin. Oh, malayo yan. Galing dun sa amin. Dito pa kami sa baba-baba lang ng cell site. At siyempre, ayan.
Kapag ikaw ay naglakad, hindi ka magugutom.
Oh.
Kasi makadaan ka lang ng mga bungang kahoy.
Ayan, ayan, ayan. Hanapin natin yung mga kinukuha ni kusina.
Ayan o. Oh. Ayan ang hinog.
Ayan, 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 ayan. Ayan.
Ito.
Ayan, oh. Oh, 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 sinubo na.
Mm.
Ayan.
Mm.
Diyan magaling si kusina. Ayan. Ayan.
Tara, andun pa sa unahan.
Magbubusog ka na.
Tara.
Ha?
Tara, sige. Tingnan natin mga kusina si ano si Kusina at sa kanya at ang kanyang sister I C.
Kaya aron siguro pa ta makaabot dito maka.
Kung anong ginagawa. Ganito sila pagka naglakad kami.
Hmm?
Ayan oh.
Bahin ta? Ikaw, sige mo kaon imong kinuha niya ako gi- gi- akong giipon sa akong kamot.
Uh,
Madaya din to.
Paano ka mabubusog kung iniipon mo lang?
uh. Oh.
Hmm?
Diyan lang ba kayo sa puno ng kahoy? Sige na. Sige. Bye-bye.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Ala, sige. Huwag ka na dyan. Huwag ka na.
I feel my heart erase.
Doon na sa baba.
So catch me if I
Yan, lalakarin namin to.
May abandona, may abandonado din.
Ayan. Abandonadong kubo din yan. Kasi ano, dami ng ano.
Hindi pa rin ako nakarating. <laughs> Hindi pa rin ako nakarating. Pero malapit na ako kasi, di ba, ano na naman ngayon talagang ngayon na ngayon kasi malapit na yung pasukan.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Alam niyo naman. So, stress, stress na naman.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Tapos, ano na naman, puyat na naman si Kusina Girl.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Hindi kasi, hapon kasi yung pasok ko. Alas dose. Gabi na ako uwi.
I feel good, you look great.
Ama, umaga din naman, maagang gising kasi may pasok yung dalawa.
I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Tabi lang kami motor, may
Kaya,
You're so fine, I'm so late.
sasakyan, no?
ayun.
You sip wine, I drink
Ay, ayan na pala sundo natin.
Oh?
straight.
Bibingka.
Don't waste time
Sundo natin.
Mag, magta, maniguro kag eskwela kay aron makahinana ka.
to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Tabi lang, tabi lang. May sasakyan.
Sundo na yan.
Siguro ako na nakilala.
Tumawa.
Sus, like,
Hindi siguro ako na makilala.
Yan, yan, yan. Tingnan natin. Yan. Wala namang ano, naghihintay sa amin sa bahay kasi yung papa nila at si Junli andoon sa ano. Sumama si Junli sa papa nila na nagtatrabaho. Kaya gabi na yun uuwi. Kaya kami lang tatlo, naisipan namin mag, maggala.
Ah, ayan.
Wa may hinog. Nay, nay bunga.
Hinintay namin na ganitong oras kasi kailangan namin munang isilong yung kalabaw.
Si may bunga, walay may, walang hinog.
Walang hinog.
Ay, nako, naunahan na kayo ng mga ano, mga taga roon sa baba.
Hmm.
Sayang. Dapat maunahan natin sila.
Hindi, sa kanila din to dito.
Ay, hindi dapat nagtira sila sa amin.
Tayo'y mag-utsu-utsu.
Tayo. Wala kalami sa dagat, oh. Nandun. Naman.
Ayan, shout out.
Tapat nila na yan. Pero,
Shout out po sa inyo lahat dyan.
Tayo ay mag-utyo. Ya, baka mamaya nag-ano yan.
wala, oh.
Nag, ayan, wala pala.
Hindi pa. Bago pa lang.
So, ayan nga po, malapit na po kami. So, huwag kayong mamroblema kasi sanay kami maglakad. Ano, nagaupo.
Ayan. Ayan, ang gumawa niyan si Aljur at Carrotman, tapos si Kuya Jason nila. Yung mag-brother, maghipag. Hindi marunong. Kukak, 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 kukak.
Ganyan, oh. Oh.
<laughs> Wala, walang sinabi. Dapat may kukak.
Dapat may sinabi ka.
May sinabi na akong kukak ha.
Wala, wala akong narinig eh.
Yung magtalon.
Ulitin, doon, doon, sanahan, doon, sanahan.
Pagtalon, di ba, kukak, ganyan, oh.
Ah. Ah, sige. <laughs>
Hindi ako nagdala sa bag ko.
Mm.
Kapatid.
Ayan. Ganyan naman talaga sila magkapatid. Kahit yung mga ate pa nila. Ganyan talaga sila magkakapatid, malalambing kapag nagsama. Yung ano, yung magtatalo sila, talong magkapatid. Maya-maya, harutan. Hmm. Kala mo ba totoo? Nagtutulakan, nagsisigawan, yun pala, biro. Nakakainis din sa akin. Kasi akala ko, naniniwala ako na nag-ano, tapos yung pala, harutan lang.
Bada ko.
Ayan, ayan. Ayan, oh.
Ayan, nagkaputi akong ano.
Oh, loko talaga tong kapatid eh. Ayan. Sige, madapa kayo dyan. Ungas-ungas yung mukha nyo.
Pagkataya, kay inana mo sa ay. Tro, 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 tro.
Hmm, di na.
Bahala ka. Ikaw rin. Pag ka rin.
Ayan, dumating na kami sa may part doon kala Kabarbers.
Balang araw.
Pag-ikot dyan sa likod kala Kabarbers na.
Yes? May ano. Di, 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 bag.
Mahiwagang salamin. Meron na aminin.
Ayan, daan papunta kala Jero. Papunta doon.
Mahiwagang salamin.
Ito yung simbahan ng iglesia.
Ganda sana makapag-picture na kay Ganda. Na? Ang ganda siguro. Diba? Mano? Diba ang ganda?
Hmm.
Pangit. Hindi, maganda yun. Pangit. Nanganak na siya. Oh. Nanganak na daw siya.
Saan eh?
Si ano?
Nini? Ay, pero.
Ilan na ka tayo?